Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po. Bali, pabalik na po ako ng Maynila. Nandito ako ngayon sa Nabua, Camarines Sur. Bali, ngayon po ay Miyerkules Santo, March twenty-seven, twenty twenty-four. Bali, may pasok na kasi mga lods, mga kaibigan, kaya talagang kailangan ng bumalik ng Maynila. May pasok bukas. Bali, balikan lang ako, kauwi ko lang kahapon. Naghatid lang ako mga kaibigan ng gamot para sa mga magulang ko, tapos para mabisita na rin sila. Kahit isang gabing tulog lang at balik na naman ng Maynila. Kanina pag-alis ko sa amin sa Polangui ay maulan, pero ngayon dito pagdating dito sa may Nabua, ito na. Uh, medyo maganda yung panahon, mainit. Ang oras nga po pala mga lods, uh, alas diyes trenta na po ng umaga ngayon dito po sa Bicol, sa Nabua, Camarines Sur. Ito mga lods, yung bayan po ng Nabua, medyo crowded na rin po, medyo matraffic konti dito sa may pinakabayan. Bali kasi mga lods, uh, medyo matraffic dito dahil meron po ritong school, National High School, tapos college po yung C S P C ata yun. Tapos yung mga galing po ng Iriga, dito rin po pumupunta, at yung daanan po ng galing Maynila, ito mga lods, yung sa kasalubong po natin. Tapos ito yung papuntang Iriga, kaya talagang kaka-traffic po rito. Pero ngayon kasi mahal na araw, kaya talagang uwian, matraffic talaga mga lods. Kumusta po yung mga uwi po dyan ng galing Manila, pauwi po rito sa Bicol o kaya sa Visayas, Mindanao, na ito po yung daanan. Na talaga maliit po kasi itong Nabua mga lods na daanan, wala po silang diversion road para dun po yung daan, hindi na po dadaan dito sa pinakabayan kasi talagang nagta-traffic po rito. Ito mga lods, oh, parang medyo mahaba na po yung traffic. Nako po, yung mga uwi po dyan, sigurado mabuburyong po kayo sa traffic po rito sa may Nabua, Camarines Sur. Talaga naman, tingnan nyo naman po, buhol-buhol na po yung traffic dyan. Talagang wala na po kayong malusutan kahit sa gilid kasi masikip lang po yung kalsada rito, dalawahan lang po, kaya talagang matatraffic po kayo rito. Kung may alternatibo po kayong pwedeng daanan pauwi, pero sa amin sana mayroon po mga lods, eh, dadaan po kayo ng Baao tapos Iriga, lulusot na po kayo ng Polangui kung alam niyo po yung daan doon. Pero kung wala, talaga pong magtsatsaga po kayo rito sa napaka-traffic na lugar na to ng Nabua ngayon, ngayong Miyerkules Santo, March twenty-seven, twenty twenty-four. Talaga naman, tingnan nyo mga lods, oh, napakahaba po nito. Naku po, magbaon po talaga kayo ng mahabang pasensya. Magdala na rin po kayo ng pagkain para di po kayo magutom sa traffic. Tubig din po mga lods. Yan mga lods, oh, napakahaba. Halos ilang kilometro na to mga lods, oh. May mga sumasalubong na nga yan mga kaibigan, oh. Sumasalubong na po sila dahil sa traffic. Naku po, ingat-ingat lang mga kaibigan, mga lods.
Grabe traffic mga lods dito sa Nabua, Camarines Sur ngayon. March twenty-seven, twenty twenty-four, ngayon pong Miyerkules Santo. Naku po naman, dami-dami nang sumasalubong talaga dahil di na nakapag-antay sa traffic. Eto mga lods, oh, napakahaba sobra. Kaya talagang sigurado, mainip kayo dyan sa traffic na yan, napakahaba. Dito po yan mga lods, sa Nabua, Camarines Sur. Sobra. Kaya talagang sobrang pasensya ang babaunin nyo mga lods, mga kaibigan, para makalusot kayo rito. Baka ilang oras kayo rito matatraffic. Ngayong pasado, alas diyes ng umaga mga lods, ito na yung traffic, halos apat na kilometro na. Kaya kung sa inyo, dapat maghanap na po kayong alternatibong daan. Yun nga po, yung sa Baao, Iriga, labas po Polangui, medyo ikot lang yun at medyo malayo, pero hindi po kayo mabuburyong sa traffic. Kung alam nyo lang po yun mga lods, kung gusto nyo lang po dun dumaan. Pero kung hindi, magtsatsaga po kayo rito na halos apat na kilometro ang haba ng traffic. Dito po yan mga kaibigan, mga lods, sa Nabua, Camarines Sur. Ngayon pong March twenty-seven, twenty twenty-four, Miyerkules Santo. Naku po talaga naman, tingnan nyo naman, napakahaba talaga mga lods. Halos wala kayong magagawa kundi magantay kung anong oras po kayo makakalusot dito. Hanap na lang po kayo mga kaibigan, mga lods, ng alternatibong daanan pauwi po ng Albay o kaya ng Visayas Mindanao. Pero kung wala, dito lang po kayo magtiyaga. Mag-ingat po kayo mga kaibigan, mga lods sa biyahe. Yan po yung update ko po rito sa traffic po dito po sa Nabua, Camarines Sur. Enjoy po sa traffic. Naku po, talaga naman kawawa naman yung mga matatraffic pa rito. Marami pang uwi sigurado.